Oh.
Isa na namang kainan ng ating pinuntahan kung saan dito ay lomi at sisig ang kanilang panglaban. At dito nga daw ay matitikman mo ang kanilang masarap na lomi at talaga namang pangmalakasang sisig. Eto pa, napakamura ng presyo nila dito dahil ang kanilang lomi jumbo ay nagkakahalaga lamang ng seventy pesos at ang kanilang sisig platter ay nagkakahalaga lamang ng one hundred sixty-five pesos. Meron na din sila ditong Pares Overload na talaga namang masarap at malinamnam dahil ang sabaw nito ay gawa sa purong baka at meron siyang lechong kawali, chicharong bulaklak, unli sabaw, unli taba at unli rice at meron na rin siyang one free soft drinks. At ito ay nagkakahalaga lamang ng one hundred pesos. Kaya ano pang hinihintay mo? Talaga namang mapapakain ka dito.
Nandito tayo ngayon sa Kibong's Corner at titikman natin ang kanilang masarap na pagkain dito katulad ng lomi, sisig at ang kanilang bagong menu na ang kanilang Pares Overload. So tara, samahan nyo ko, tikman natin yan.
Kaya naman ano pang hinihintay ninyo? Pumunta na kayo dito. Dito lang yan sa may Kibong's Corner para matikman nyo kung gaano kasarap ang kanilang mga pagkain dito na talaga namang may pagmamalaki ang angking sarap at lasa na talaga namang sulit na sulit. Saan nga ba ito matatagpuan?
Ako po si Ginang Marciana M. Lacerna, ina ng may-ari ng Kibong's Corner, si Veralyn. At ang namamahala, si Francisco Manggubat at si Monica May Mendoza Manggubat. Iniimbitahan ko po kayo na pumunta dito, matikman ninyo ang lasa ng aming pares. Hindi lang pares, kundi lahat ng uri ng pagkain dito maasahan, affordable sa bulsa. Pag uwi nyo, sigurado, sulit ang inyong binayaran. Located sa Barangay Buliran, Kalye, San Antonio, Quezon. Dito lamang sa Kibong's Corner. Maraming salamat at God bless po.
Ito nga palang Kibong's Corner ay isa sa maipagmamalaking kainan dito sa San Antonio, Quezon dahil sa angking sarap ng lasa ng kanilang mga sineserve dito. At hindi lang yan, dahil dito ay napakamura at napakasulit at fresh na fresh ang kanilang ginagamit na karne dito. Kaya naman ano pang hinihintay ninyo? Dito lang yan sa Kibong's Corner na talaga namang sulit na sulit ang lasa at talaga namang maipagmamalaki ng bayan ng San Antonio, Quezon. Kaya naman umorder na nga kami upang matikman ang dinadayo at pinagmamalaking pagkain dito. At ang inorder namin ay lomi, sisig at ang kanilang bagong menu na talaga namang dinadayo na rin ang kanilang Pares Overload na kung saan ito ay merong lechong kawali, chicharong bulaklak, unli taba, unli rice, unli sabaw at one free soft drinks. Grabe na to, napakasulit talaga dito sa Kibong's Corner. At kung makikita mo ang kanilang lomi na talaga namang jumbo sa laki, nakasya na yata dito ang dalawa hanggang apat na katao. At ang kanilang sisig na talaga namang kung makikita mo ay tingin pa lamang ay napakalilamnam na. Hindi na nga ako makapaghintay pa, takam na takam na nga ako. Kahit ano pang hinihintay natin, tara na, tikman natin yan.
Nandito tayo ngayon sa may Kibong's Corner dito sa may San Antonio, Quezon at titikman natin ang kanilang masasarap na pagkain dito. Katulad ditong kanilang sisig, lomi, Pares Overload. Tikman na natin ang kanilang sisig dito. Ito yung kanilang sisig. So, tikman natin.
Mmm. Saktong-sakto yung timpla. Yung anghang niya saktong-sakto and then talagang creamy-creamy yung lasa niya. Mm. At ito naman yung kanilang overload sa laki na lomi. So, tikman natin. Grabe, ang daming sauce sa ibabaw. Wow! Saktong-sakto yung timpla. Mmm. Ulit-ulitin ko to. Napakasarap ng lasa ng kanilang lomi dito. Ito naman yung kanilang overload na pares. Dito sa Kibong's Corner. Ito yung kanyang bagnet. Tikman natin. Oh, ang sarap. Ah, sabaw pa lang. Ulam na. Lasang-lasa mo yung kanyang uh, pagkapurong baka yung sabaw niya na ginamit dito. Hmm. Grabe. Tikman natin ng may rice ang kanilang overload pares. Lagyan natin ng sabaw, bagnet, taba, ang kanyang malapot at malinamnam na sabaw, garlic. Napakasolid ito. Ayan o. Tikman natin. Hmm. Ayan yung kanilang bagnet oh. Napakalaki. Hmm.
At dahil natikman ko na nga ang mga pagkain dito sa Kibong's Corner ay masasabi kong tunay na napakasarap ng kanilang pagkain dito na talaga namang may pagmamalaki ng bayan ng San Antonio, Quezon. At dito ay masasabi kong hindi ka mapapahiya sa lasa. Kaya naman masasabi kong napakasarap ng kanilang lomi dito at ang kanilang sisig at ang kanilang bagong menu, ang kanilang pares overload. Dito nga sa Kibong's Corner ay masasabi kong mura, masarap at affordable ang kanilang pagkain dito na talaga namang may pagmamalaki at hindi mapapahiyang i-recommend sa ibang tao. Dito din sa Kibong's Corner ay napakaganda ng kanilang dining area dito dahil meron sa first floor at second floor na talaga namang napakaganda ng ambience. Kaya naman, kung napanood mo ang video na ito, ay iniimbitahan ko na kayo na pumunta dito upang matikman nyo rin ang natikman ko na talaga namang masarap, sulit, affordable at may pagmamalaki ito ng Kibong's Corner. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, pumunta na kayo dito. At kung napanood mo ang video nito, ay i-share mo na rin ito sa iba.
Hello po, Nay. Ah, pwede po kayo matanong, Nay. Um, sige po.
Okay lang, anak.
Nay, ilan taon na po itong Kibong's Corner?
Ah, ah, may pitong taon na anak nag-ooperate ang Kibong's Corner dito sa Barangay Buliran, Kalye, San Antonio, Quezon.
Kanin pa lang, kahit walang ulam, ayos na. Sarap! Quality!
Hmm, masarap.
Bukod nga sa masarap at mura, dito sa Kibong's Corner ay talaga namang maganda rin ang kanilang customer service dito at talaga namang malinis ang kanilang dining area dito. Kaya naman talaga mag-i-enjoy ka kapag kumain ka dito sa Kibong's Corner, San Antonio, Quezon.
Hello, sir. Ah, pwede po ma-interview?
Pwede pa.
Ano po masasabi sa lasa ng Kibong's Corner dito? Yung kanilang lomi dito, sir.
Masarap, dinadayo ito dyan.
Sarap. Hello po. Ano po masasabi sa lasa ng Kibong's Corner?
Masarap po. Dayuhin niyo na po itong Kibong's Corner. Dito lang yan sa may San Antonio, Quezon.
Sir, bakit po Kibong's yung pangalan ng inyong kainan dito?
Pangalan po ng anak ko.
Ah, pangalan po ng anak niyo, sir.
Ah, doon na, doon ko na lang po ipinangalan sa kanya.
Kib Marcos.
Ano po pangalan ng anak niyo, sir?
Kib Marcos.
Kaya naman ano pang hinihintay nyo? Mag-Kibong's Corner ka na. Dito lang yan sa San Antonio, Quezon.